Hindi.
Meron na po ba in the past na nangyari na merong impeachment uh, trial or hearing sa Kamara na nag-issue ng T R O ang Korte Suprema?
Kaya personal knowledge, wala akong maalala. Oh, kasi nag-T R O ba?
Mm. Mm.
Ah, yan din.
Oh, so pwede.
So, naging moot.
Mm. Mm.
Yeah. Ah, pero yun, iba yon. Hindi, ang T R O kasi hindi naman inutos na talunin nyo sa botohan. So, ang T R O is stop nyo lahat.
Mm. Mm.
So, that means that the that house sa house yun eh, sa house, no? So, that means that that, that the previous house believed that it was, ang position nila, it's a political question to be decided by the political institutions.
Kasi sir, yung prayer ng petition ni V P Sara ngayon, mag-issue rin ng T R O para mapigilan yung impeachment trial. So, ano yun? Kung sakali bang uh, pakinggan ng Korte Suprema, pwede rin hindi sundin yun ng uh, uh, Congress, ng Senate o ng House, kagaya ng ginawa noon ng House?
At saka na natin, saka huwag na natin unahan yun para, para maganda rin ang desisyon ng Supreme Court, hindi nila in-anticipate ang kilos ng, ng Senado.
Mm-hmm.
Oh.
Mm. Okay, Amor.
Sir, are you also planning to talk to the other senators para ma-convince po sila about your pos- position na kailangan na talaga ng special session?
Si S P na lang siguro ako diretso para hindi, hindi, hindi lumalabas na ginagapang ko yung majority.
Mm-hmm.
Minority kasi kami. So, so si S P na diretso.
Opo. And what happens if si S P uh, mag-stand firm na hindi talaga siya magpapatawag ng special session? What will be the next action then?
Huwag muna nga session, caucus muna.
Mm-hmm.
Caucus muna. Then pakinggan nila ako. Ngayon kung talagang di ko talagang uh, ayaw nila, uh, aminin namin sa taong bayan na ayaw nila. <laughs> Ganun, ganun siguro kasi. Because if this is really a political question, then therefore it is a legitimate political issue, di ba? For the people.
Mm-hmm.
Pero at sa side po ninyo, pagka ayaw talaga na mag-call ng special session after the caucus, wala na po kayong magagawa. Out of your hands.
Kasi uh, ako, uh, aminado naman kami na yung special session, dapat ginusto rin yun ng uh, majority, ng quorum. Kasi kung pini, kunyari, pinilit namin ni Senator Risa Hontiveros na mag-special session kaming dalawa, aminado din ka, aminado din naman kami, walang bisa.
<laughs>
Wala kaming quorum eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh.
Yung pagkapakikipag-usap kay S P, kailan niyo po plano and ano po yung nakikita niyong timeline for the caucus and ano yung timeline ninyo for impeachment trial dapat?
Di, nasa, I'll try to talk to him ASAP kung, kung andyan siya ngayon, kausapin ko siya. Pero yung, yung subsequent, ano yung mga dates, mga ganun, kontrolado na niya yon na S P.
But as far as you are concerned, sir, kailan dapat mag-start yung impeachment trial?
Sana March.
Mm-hmm.
March na kasi medyo prepared prepared naman si S P na, pina-review na niya ang rules, gano'n. So madali naman yung pagka, pagka the court is now in session, mag-oath kami, we, uh, we approve the exist, we reaffirm the existing rules para lang kung wala ng issue na kung valid siya o hindi. Kung may proposed amendments, kilusan na namin. And then padala na ng ano, i-authorize na namin ng Senate President to send the summons to the impeached official para umaandar na yung ten days. Sayang din yun eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kaya po siya sa March, you think?
O kasi, uh, when I, when I use the word trial lang, uh, medyo generic yung paggamit ko ng trial. Ibig sabihin the entire process. Hindi pa, hindi pa siguro mauupo yung witness sa witness stand. Basta nag-umpisa na yung tra- trial. In the sense na pasagutin mo na si impeached official, pasagutin mo tapos iparespond mo si prosecutors. Yan.
Par- pero nag-convene na po yung impeachment court by March. Yun po yung timeline niyo.
Oo, dapat mag- kasi para walang question nga dun sa subsequent steps, dapat convened na kami as a court.
Opo. Sir, alas na po dun sa rules kasi currently dinadraft daw po ng Senate Secretary and ng legal team ng ah, Senate. Do you also plan, parang kailangan pong linawin yung ah, provision na kung kailangan ba talaga nakasession yung Senate or not? Or are you, ah, meron po ba kayong participation kayong mga senador dun sa pag-draft ng rules?
Ah, may participation. I'm, pero siyempre, inaaral na nila ngayon yan with, with, with lawyers, yung nag-practice din sa korte para yung rules of court, yung mga necessary ilagay, ip- i-propose nila as amendments. Pero may, may role ang lahat ng senador kasi we, we approve the amendments or not. Basta ako, we can live with the existing rules. Meron na nga, nagamit na nga ito eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, may na-convict na nga under this, uh, these rules eh.
Pero kayo, sir, satisfied niya just sa existing rules? Sa tingin niyo, hindi na kailangan i-amend?
No, it can, it can be improved, pero depende nga sa proposal. It can be improved kasi uh, kunyari, para pang kunyari galing naman sa rules of court lang, ano na lang yun, elaboration na lang yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Like may mga suggestion na include na yung ah, pagtanggap ng evidence sa uh, vir- uh, anto online ah, o kaya yung ah, virtual pres- presentation ng mga evidence.
Pwede, pero may reservation ako doon, pero open mind lang ako doon. Pero yung mga affidavits, et cetera, judicial affidavits, okay yan.
Mm-hmm. Sir, can we say na ngayon malakas na yung clamor sa Senate para mag-convene as impeachment court? Kasi sabi ni S P parang kailan masasabing may clamor? Ilan na ba yung <laughs> nananawagan? And then yung mga nananawagan parang may mga political inclination, may mga uh, biases. So can we say, sir, ngayon na malakas na yung clamor sa Senate?
Siguro, the mere fact na tatlo na daw kami, so lumakas na. Mm. <laughs> Hindi ba? <laughs> So, baka may, baka may momentum na yan. <laughs>
Mm.
Mm-hmm. Ay, ako dyan.
Sir, ano lang no? Halimbawa magsimula po yung trial uh, March, April, then ba, kung tatawid po ng twentieth Congress, paano po yung magiging composition dahil eh, tulad po ninyo, graduating po kayo, yung mga re-electionists po, baka hindi makalusot lahat.
March.
Paano po yun? Back to zero po.
Hindi, hindi. Dapat tuloy siya sa court. Tuloy. Uh, na- naka-record naman lahat yan. Naka-transcript yan. Uh, tapos, I'm sure may video recording na. Kahit yung, kahit yung bagong senador, he can, he or she can review the proceedings. Wala nang, pro- wala nang problema sa pag-review ng proceedings. Iba na nga ngayon, may video na eh. Dati kasi, dati yung new, yung new judge sa korte, titignan lang niya yung transcript, hindi niya nakikita yung behavior o tono, tono ng witness eh. Ngayon, ano na yan, may video recording na. Kahit balikan mo, makikita mo na eh. Ano yung demeanor, ano yung tono ng boses. So, so.
Sir, hindi kaya, kaya naging sobrang maingat si S P Escudero sa nagiging hakbang dito nga sa impeachment? Kasi kung sakaling mapatalsik si V P Sara, potential na mag-benefit po siya dito.
Eh di never tayong magkaka-impeachment ng V P kasi potential, uh, lahat, potential beneficiary ang, ang S P.
Lahat potential.
Pero hindi automatic yun. Ha? Ayusin natin yung ano, kasi akala ng mga ng iba na pag mabakante ang Vice President, automatic ang Senate President ang magiging Vice President.
Mm.
Hindi po ganun. Mamimili po ang presidente, ang incumbent president, from among the members of the Senate and the House, uh, but need, needing the needing the concurrence of the members of the Senate and the House.
Mm-hmm. Ay, Mav, okay.
Sir, kapag alam po halimbawa mag-start na po yung trial, kasi po di ba merong period na after June thirty na twelve na lang yung sitting senators. Paano po yun? Pwede pa rin po ba mag-trial kung twelve na lang po sila? Will that be valid, sir?
Uh, uh, yung could, if ever matuloy, ito, kunyari i-decide nila, yung mga naiwan na ituloy nila, ako I, I find I find nothing uh, objectionable doon. Pero siguro better na lang na i-defer na muna nila. Hintayin na nila yung bago nilang kasama.
Mm-hmm. Sir, ano bang ikaw yung Senate President, meron bang pagkakataon na may muntik na may, uh, may, may sampang impeachment case dito sa Senate? Wala.
Kay Sereno.
Ah, yun, oh. So sir, ano yun? Tama ba yung uh, estimate ni S P Chiz na hindi gagastos ng more than one million ng Senate para sa impeachment ni V P Sara? Nun.
No, okay yun. Okay, okay yung okay yung okay yung pagtitip, pagtitipid ni ni S P kasi hindi hindi dapat maging reason yun na magbo-bloat ang expenses.
Maliit lang talaga magiging expenses ng Senate.
It's the same venue, it's the same building, it's the same uh, place, ano?
Mm-hmm.
It's the, the same offices na meron ng mga legal staff.
Kukuha ka siguro, papalitan mo siguro yung consultant mo, o, yung ibang, yung sa ibang topic mo na consultant niya, sa tax.
Mm-hmm.
This time, kukuha ka ngayon ng uh, isang lawyer na nagpa-practice uh, sa before the courts para mag-guide, para mag-guide ka.
Mm. Pero yung mga individual senator, may mga individual additional expenses din sa...
Ah, mm. Papalitan mo lang yung sa, saan, saan yung focus mo.
Mm-hmm. Okay, from Bilyonaryo?
Good morning, Sen. Hannah po from Bilyonaryo.
Okay, sana.
Sir, nag-release po ng statement ng P D P Laban just an hour ago. Dinedenounce po nila yung use nyo raw po ng party name doon sa letter sent to S P Chiz. If I may read, Pimentel no longer has any legal or moral right to use the name P D P Laban because the COMELEC has ruled the finality on March twenty-three, twenty twenty-three that the group led by P R R D is a true and legitimate P D P Laban. Therefore, only the group led by Duterte has the right to use the party name. Sir, kuha lang ng reaction niyo po. Thank you.
Yung, yung uh, kaso namin sa COMELEC was about the leadership of the party. Sira pala ulo nila, sasabihin nila sa akin na hindi nila ako, hindi pa nila ako kinikick out sa party.
Mm.
<laughs> Tapos aangal sila na <laughs> ando pa sa ando pa sa existing uh, uh, stationery ko yung P D P Laban, di ba? So,
So may karapatan pa kayo, sir, na gamit
well, uh, uh, under ano ano under dispute pa yung ano eh.
sa Supreme Court?
Uh, yung decision sa ng COMELEC na sila Cusi naman ang nagwagi, uh, under dispute pa sa Supreme Court.
Mm-hmm.
So malay natin, marireverse pa yan. But and then at the same time, uh, si Cusi mismo sinasabihan ako na hindi naman daw nila ako in-expel sa partido nila.
Mm-hmm.
O di, ayoko lang makasama sila.
Mm-hmm.
Pero hindi nila ako in-expel. Eh, so bakit aangal ngayon sila kung gamit ko pa ang P D P Laban na partido ko namang tunay yan, partido ng father ko at ako nagbumuhay niyan hanggang uh, hanggang sa time ng kaso ng COMELEC.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sir, sinabi rin po nila na uh, refrain from misusing the name P D P Laban and misleading daw the Filipino people about your current party affiliation kasi daw po nag-transfer na kayo sa Nacionalista.
Well, yung Nacionalista uh, certificate of nomination ko, that was with the nag-National Assembly kasi kami ng P D P Laban ko eh. Yung wing ko, yung faction ko pa, yung originals. Mm-hmm. Nag-National Assembly kami and uh, they gave me permission as well as si Senator Manny Pacquiao na for purposes of the May twenty twenty-five elections, we can use another party's C O N A.
Mm-hmm.
So lahat po yan anticipated na namin yan. Lahat po yan na covered na po namin.
Mm-hmm.
So we are still uh, with P D P Laban. If, uh, in case we win the case sa Supreme Court, we are ready to assume leadership, uh, legally speaking, of uh, our own party.
Mm-hmm.
But, but in the meantime, yung paggamit namin ng other parties C O N A, allowed by, uh, allowed by our original faction of the P D P Laban in a National Assembly, very specific, plus alam din po nung, nung uh, hosting uh, party, alam po.
So, sir, you are... Mm. So, sir, you are running under what party?
Ngayon, Nacionalista Party.
Ah, N P.
N P.
S- So, yung P D P na ginagamit niyo, P D P Laban, yung kanilang mga senatorial candidates, hindi niyo ini-endorso?
Hindi. Oo, hindi namin in-endorse yun. <laughs> May kaso pa kami sa Supreme Court. <laughs> Uh,
Oo. Mm. And then, ah, anong dating sa inyo, sir, nung mga nagiging ah, parang patutsadahan, batikusan, yung remarks ni ah, former President Duterte na patayin yung labinlimang senador para makapasok yung kanyang pambato sa senatorial race? Anong dating sa inyo, sir, noon?
delikado yung mga ganong salita. Sana i-discourage na yun. Oh.
Mhm.
Although, uh, although, uh, although sabi ko, paubaya na natin yan sa mga investigators. Uh, kasi pwede nga pasok talaga yan din sa sedition ba yun? When you, when you, when you call for violence against uh, government officials, para, pasok kasi yan sa definition ng uh, sedition.
Mhm.
Eh.
Mhm.
So, paubayan na natin sa D O J, sa N B I, if they feel na the, in the totality of the circumstances, may kaso ba o wala.
Mhm.
Pero, i-ano natin yan, i-discourage natin yan. Uh, mahirap yung sasabihin, joke lang.
Mhm.
Uh, kung mag-research kayo ngayon, may kaso ngayon sa Australia, yung may mga, may dalawang nurses na of Arab uh, origin, nag-anti-Jewish sentiment sila sa online.
Mhm.
Ngayon, binabalikan sila, sabi nila joke only. Ang sabi ng mga Australian law enforcers doon at saka government officials, hindi pwedeng bayaan natin itong mga ganitong delikadong mga pananalita na calling, calling for violence and then sasabihin mo joke only.
Joke. Mhm. Mhm. Kasi di ba yung bomb joke nga, yung pag nag-joke ka na may bomba.
So, i, uh, oh, yun, ingat, oh, i-discourage, i-discourage natin ito at wag natin ito parang uh, i-encourage. Kaya, how do you discourage an act? Sometimes kinakasuhan mo yan eh, <laughs> para ma-discourage.
And considering former president siya, sir, di ba?
Sir, follow up ko lang yon.
Wala namang, ang former president, wala na pong immunity from suit.
Pero the mere fact na dating ang Pangulo, dapat hindi natin inaasahan yung mga ganong pananalita sa kanya.
Ayun na nga. Pero nung Pangulo siya, madalas din natin marinig yun. <laughs>
Sir, di ba yung Presidential Decree seventeen twenty-seven again penalizes bomb jokes?
Yes. Oh, meron, meron pati ba?
So pwede siya doon?
Ah, ba, I do not know the context ng bomb joke yata. Bomb, sa, anywhere ba yan? <clears throat> Or in the airport context yata?
Uh, mukhang anywhere, if I'm understanding this right, ah, seventeen twenty-seven.
Ah, I am, I am, I'm no longer familiar with the P D. So, yun na nga. Kaya nga sabi ko, the D O J, the N B I must be more familiar with all of the other criminal laws.
Mm-hmm. Okay, ah, Amar.
Pero sir, hindi factor kung na-feel threatened yung mga senators. Kasi for example, si S P, ang sinasabi niya, hindi naman sila na-threaten, yung mga senador, wala naman nagko-complain among the senators, so dapat wala na daw kaso yan.
Hindi naman ito parang private crime eh. Sa, alam ko yung mga ganyang prinsipyo, sa private crime lang yan na kailangan yung may yung tao mismong apektado ang mag, uh, mag, magrereklamo. So this is actually in the nature of a public crime, if it is a crime. Kaya i, i-ano ko na muna, uh, wala akong wala na akong wala akong expertise na doon dun sa bomb joke law. So P D, ano sabi? Pa, i, just give us time, i-research din po namin. Pero sana sana ginagawa na ng D O J at saka ng N B I yung research.
Hmm. So bagamat sabi niyo dapat dinidiscourage yung ganung mga statement, pero knowing the former president, hindi po kayo na-threatened sa ganung pahayag ng dating Pangulo?
Ah, hindi, hindi ako threatened na sinabi niya. Ang, ang, ang problema kasi is uh, may mga followers siya eh.
Mm. May danger, sir.
Yung, malay mo, hindi nila alam si, sa yung iba, hindi na hindi joke yun.
Mm-hmm.
Sir, nagsabi na po kasi N B I na hindi naman nila iimbestigahan.
Hindi ko na hindi ko na ima-micromanage ang N B I. Kung ayaw na ng N B I, so be, so be it. Ah. So be it, so be it.
<laughs> Pero sir, yung mga negative campaigning, according kasi kay COMELEC uh, Commissioner George Garcia, under Omnibus Election Code, parang ina-allow yon.
Ah.
Do you think it's about time i-amend ang Omnibus Election Code para ma-dissuade na yung mga negative campaigning?
Ganito. Yung positive, ito nga, it, napansin ko na yung negative campaigning noon pa, kaya research ko na yan noon, noon pa, mga three, three elections ago pa o four elections ago.
Mm-hmm.
Yung positive campaigning, kailangan mo i-identify sarili mo, di ba? Kunyari, maglalagay ka ng ad o maggagawa ka ng mga printed materials paid for by, uh, paid for, then the candidate paid by, then the, then the payer plus the name and address. Dapat ang negative campaign ganun din. Kung sakaling i-place ang mga negative campaign, kasi tama siya, pagbasa ko rin ng election code noon, allowed eh.
Mm-hmm.
But ang problema nila, pinapayagan nila yung mga pailalim na tira eh. Na dapat pag may negative campaigning ka, ilabas mo na rin.
Mm-hmm.
Dapat nandun paid for and paid by. Oh. Oh, pero malabo yung paid for.
Mm, kasi
Siguro paid by. Oh, kasi it's against, uh, it's against a candidate.
Mm-hmm.
Oh.
Mm-hmm.
Ilabas, ilabas. Dapat hindi pwedeng nakatago.
Mm-hmm.
Because it is actually allowed.
So, okay lang na allowed yun, sir?
Uh, pero proper ha, proper na negative campaign.
Ah, okay.
Wag, wag boto, botohin si, uh, pwede yun, pero wag yung mga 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 chismis or whatever, uh, libelous.
Mm. Papatay.
Uh, may kaso ka pa rin.
Okay. J C.
Hi, Sen. Good morning po. Other topic lang po. Eh, uh, S C sets uh, or oral argument on Maharlika Investment Fund po.
Yes.
Sir, uh, Sen, nakatanggap na po ba kayo ng kopya po ng uh, S C Reso uh, with regard po dun sa oral arguments po?
Hindi.
Maharlika?
Maharlika, hindi, oh. Yes, nakatanggap na kami. Oh. Actually, na, na nag-attend ako dun sa PhilHealth, yung una naman, meron pa sa twenty-five ang second round sa PhilHealth. Ang Maharlika would be April something, April twenty-two. Sa Baguio pa ata. Uh.
May mga paghahanda kayo dun, uh, Sen, or next move?
Mag, dapat maghanda na. Uh, tatawagan ko na yung mga fellow petitioners ko, yung, yung council namin. Mag-meeting na kami. Nakita ko na, nabasa ko na rin yung gusto nila mga topics na i-discuss.
Mm-hmm. Okay. Any other question?
Oh.
Okay.
Po, sa, sir, ano na pong update dun sa kaso po ninyo sa Marikina?
Ma'am.
Ah, okay. Um, ang, ang case naman sa Marikina, hindi naman ako yung affected, di ba?
Oo, yung kalaban ninyo.
Kasi ang, ang na-disqualify si Mayor Marcy Teodoro ng division. So I think he has appealed it sa M R, ang tawag dyan, motion for reconsideration, which is treated an, as an automatic appeal sa en banc.
Mm-hmm.
So it's pending sa en banc.
Mm-hmm.
Siguro bumibuelo lang ang en banc kasi may dalawang nag-retire eh. So may dalawang new appointees. So bigyan din natin ng time yung dalawang new members na acclimatize.
Mm-hmm.
Sir, paano yun kung nakalagay na po siya dun sa balota?
Ah, okay lang po yun. It's actually, it's safer na nandun ang pangalan kasi madali, mas madali na yung if you are disqualified, sasabihin lang ng COMELEC, we will not count. We will not count your votes, or even if your votes are counted, walang, they will not be given any effect.
Mm-hmm.
So, yun, yun. So mas, mas safer yung may andun na yung pangalan kaysa sa wala yung pangalan tapos sasabihin ng higher court na hindi pala siya disqualified, hindi mo na mapiprint yun. So that's the that's the more cautious uh, way of doing things, na i-print mo muna lahat ng pangalan tapos may time naman sa dulo pa, kahit ano yung resulta, you can say na walang, walang effect yung boto nung disqualified.
Mm-hmm. Pero sir, the mere fact na incumbent mayor po itong kalaban ninyo, mabigat po bang kalaban kapag nakaupo yung kalaban sa uh, undefeated?
Oh, undefeated ito eh. Uh, mabigat po, mabigat. Uh, he is an undefeated uh, uh, politician in Marikina. Pero hindi yun ang issue. Ang issue rito is uh, for, in, in running for, as a member of the House of Representatives, hawak pa ba niya lahat ng qualifications? Kasi he did something, he, he moved to another district. Eh.
Mm-hmm.
Yun yun eh. He moved his registration to another district. Yun. So pag so pagbalik, uh, na, na-violate na yung one-year uh, residency requirement.
Mm-hmm. So anong plano niyo? Paano niyo dadalhin, sir, yung kampanya niyo considering na ang kalaban niyo eh nakaupong mayor ng Marikina?
Ah, that the traditional way lang of campaigning, winning the hearts and minds of the of the people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, may track record naman si Mayor as mayor, may track record naman ako as public servant, as legislator.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang tinatakbuhan namin is as legislator. So, pwede na. May meron po tayong meron po tayong uh, meron din tayong K na <laughs> na, na, na
Mm-hmm. At the mere fact na oh, <laughs> at the mere fact na legitimate na ma- taga Marikina kayo, sir, di ba?
ay, opo, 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 fifty years na po ako dyan sa Marikina.
Mm.
Oh.
How many voters do you have in Marikina, sir?
one hundred, doon sa District one, one hundred thirty thousand. Sa buong Marikina would be around uh, three hundred thousand.
Mm. Sir, may patanong lang si Nympha. Yung request nyo na magkaroon ng caucus yung mga senadora, susulatan nyo po ba si S P Chiz at ano yung subject ng second letter nyo sa kanya?
Susula, hindi. Kung pwede kong ma-personal makausap si Chiz, sasabihin ko na. Pero yung sasabihin ko sa kanya, i-reduce ko pa rin in writing.
Hindi na susulat?
Okay. So mag-request ako ng caucus para, para, para ma-explain niya yung position niya sa mga senators, pabigyan niya rin ako ng time, i-explain ko yung position ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ano yung position ko? Yung laman ng first letter ko at ilong, itong lalamanin ng aking second letter, which is, papakita namin yung constitutional provisions plus yung rules of impeachment at ang aming conclusion na, ang conclusion namin, hindi kailangan in session ng Senado as a legislative body para makakilos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's it. And then, i- i-quote namin ito mga kinote ko.
Mm-hmm.
Oh, so yun po yun. Yun po yung laman ng aking second letter sa kanya.
So, sir, hanggang ngayon, wala pang initial response si S P doon sa unang letter niyo sa kanya?
Wala pa, no, in writing. Uh, in writing, pero nandun na yun.
Wala.
Sinagot na yata ako sa press con.
O, sa press con.
Kaya nga, <laughs> kaya,
Uh-huh.
so ganun na lang. Magsagutan na lang kami sa media. <laughs>
<laughs> Eh, pero kung nandito siya, sir, kakausapin niyo personally.
Ah, oo, okay, okay naman kami ni, ni S P uh, Chiz.
S P, andito ka ba ngayon?
Ay, uh, pag-akyat, pag-akyat, same floor naman kami.
<laughs>
Di, daanan ko na siya. Okay na.
Okay, any additional question? No more?
Ay, sir,
Okay. Ay.
Oh.
yung, uh, sir, there's a new P C O secretary, si Jay Solis, who I understand used to work for your office.
Ah, yeah. Other staff, dati mong staff.
Um, what do you make of it?
Tinext ko nga siya eh. Sabi ko, ginulat mo naman ako rito. <laughs> Hindi ko alam na. Si Cesar, kaibigan ko rin yun. Kumpare ko yun. Eh, no?
Uh-huh.
Kasama ko sa National Youth Commission si Cesar eh.
Mm.
Pero, sure na ba yun? Was, is that confirmed already?
Uh, yes, sir.
Si Jay?
Cesar Chavez already announced it.
Uh, uh, na si Jay na is the...
Oo.
Uh, so,
Knowing Jay bilang dating staff, is he qualified for that position?
Yes, of course. Uh, kilala niyo rin si Jay, di ba? Oh, you know, you know him, and then uh, he worked with the media, giant media company, and he's also Ilocano.
Mm. Mm-hmm.
Uh, di ba?
So you think that was a factor?
But I, I don't think so kasi si Cesar naman sa Bicolano. <laughs> So hindi, should, should, it, it wasn't a factor, pero he's, he's qualified, oh, si Jay.
Mm. Sir, may implication ba yun yung madalas na pagpapalit ng P C O? Parang may problema ba? May, may...
Baka mahirap i-manage ang opisinang yan. Hindi ko alam eh. Wala akong personal uh, knowledge sa ano sa sa politics ng mga <laughs> ng, ng media eh.
Mm. Mm.
So baka mahirap patakbuhin yung opisina na yan. Kasi actually no, ang P C O kasi ano, parang pinagsasamang pinagsasamang iba-ibang, 'di ba?
Mm-hmm.
Napansin natin sa budget process yan eh.
Mm-hmm.
Iba-ibang mga opisina pinagpilit na pinagsasama sa isang uh, depart- departamento.
Mm-hmm.
So I hope si Jay can do it uh, with his pleasing personality. Uh, I-P R niya lahat yan, pagtiyagaan niya lahat yan.
Mm-hmm.
So hintayin na lang natin. Uh, we wish him all the best. No?
Mm-hmm. And then the new, ano ba, D O T R secretary, sir. Ah, sa tingin niyo madaling makakalusot yun sa C A?
Oh, oh, sa, sa tingin ko, oh.
Si dating staff din ng mga sina- dating staff.
Si Vince, si Vince, ni, ni uh, Alan, nila Alan naman yan.
Oo.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, so basta alam ni Vince yung pinapasok niya. I mean, ganun din yan eh. Parang same nature like a P C O yan kasi iba-ibang ano eh, air, rail, land, uh, water, transportation, sea, uh, iba-iba rin.
Mm. Oo, ang dami.
So iba-ibang iba-ibang disciplines. So we wish this, this the new members of the President's Cabinet, we, we wish them all the best kasi isang bansa lang naman tayo. So we want our uh, government to succeed because uh, our country will also benefit and our people. So
Mm. Ay, sir, starting today, inimplement na yung National Food Emergency ba yun? Para ma-lower yung presyo ng bigas. Effective sa tingin niyo yun? Or ano lang yun, temporary remedy?
temporary remedy, pero mabuti kasi nga mabuti at least we are trying to fight waste kasi mabubulok yung mga nasa N F A warehouses eh.
Mm-hmm. Uh-huh.
Yun ang pagkaintindi ko eh.
Mm-hmm.
Oh, so we need to we need to legally authorize the disposal, the movement of those na uh, nakastock.
Mm-hmm.
Pamigay na yan or pamigay or ibenta na yan at very affordable prices uh, habang ano pa siya, pwede pa siya sa fit for human consumption pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ito lang po yung aking biglang na, bigla ko lang itong naisip eh.
Mm-hmm.
Yung presyo ng bigas sa merkado, hindi ba parang artificially high din siya? Bakit ko nasasabi yun?
Mm.
Marami mga pinamimigay na bigas eh.
Pinamimigay yung mga bigas. Tingnan niyo yung mga politiko. Ano mga, ano mga pinamimigay nila?
Mhm.
Bigas.
Bigas, aha.
Ibig sabihin nun, marami siguro supply ng bigas. But how come the market prices are still high?
High.
Dapat yan pababa.
Mhm. Kung maraming supply.
Binibigay na nga eh.
Mhm.
So, yeah, I hope that the D A will take a look uh, into this.
So may nagsasamantala, sir?
Hindi ko nga alam eh, but there must be, there's something wrong. There's something wrong.
Mhm.
Dapat yan naturally, kung talagang free market forces yan, dapat yan bumababa.
Mhm.
Kasi ang pinamimigay na po ng mga politiko, puro bigas.
Mhm.
Therefore, ang daming bigas.
Mhm. Sir, wala bang danger na yung ilalabas ng N F A na nasa mga, ah, warehouse nila, eh bilhin din naman ng ilang mga unscrupulous trader at da-, siyempre mababa nilang mabibili?
Ayan, bantayan, yan. Wag daw, yan, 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 iba na yan. Bantayan na lang ng mabuti. Yan na, ginagawa natin lahat ito to release the stock na nasa N F A warehouses para mabenepisyohan ng ating mga kababayan.
Mhm. Mhm.
O, yan, yan, yan. D A na yan, dapat D A. Tapos, when we free this, this space sa warehouse, may pera tayong binigay sa N F A to buy now from Filipino farmers.
Mhm.
Yun yung new stock. That's the idea. Ang ultimately, pinapabenefit natin Filipino farmers and the Filipino consumer. Dapat ganun.
So, so, so dapat ang D A has to do something about the discrepancy na binanggit nyo. Na ang daming bigas pero yung
Daming bigas.
Mataas ang presyo.
presyo napakataas.
Nataas ang presyo. There's some, uh, I mean, unless, ma, unless na-overstate ko yung observation ko, but that is my observation.
Mhm.
Pinamimigay na po ang bigas. Therefore, therefore, kung can afford mamigay, mag-donate ng bigas, maraming bigas.
Pero mata- Mhm. Kung maraming supply, ang presyo.
<laughs> Dapat, dapat bumababa presyo.
Mhm. So ito, sir, ano to? Trabaho ng D T I.
D T I and D A also. D A, kasi yung mga import-import sa D A.
Mhm. Okay, no more? On that note, marami pong salamat, Senate Minority Leader Koko Pimentel, and good luck to you, sir.
Thank you. Maraming salamat.